Pagpapatuloy po natin pagpapatrolya sa West Philippine Sea sa kabila ng hindi umano'y uh, espionage ng tatlong Pilipino sa China. Bakit ho napaka-importante na mag-pursue tayo ng kapayapaan? Pursuing peace. Napaka-important. Bakit? In the wake of rising tension dyan po sa West uh, Philippine Sea. Kaya makakausap po natin ngayon ang dating Senadora Nikki Coseteng. Ah, siya po'y isa sa mga nag-advocate po ng kapayapaan, no? Lalong-lalo na sa ating bansa. Lalong-lalo na dyan sa teritoryo ng Pilipinas, uh, exclusive economic zone sa bahagi ng West Philippine Sea. Makakausap natin former Senator Nikki Coseteng. Magandang umaga po, uh, Senator Coseteng.
Um, magandang umaga sa iyo, Al. <clears throat> Excuse me, Al. Magandang umaga rin po sa ating mga tagapakinig, tagapanood.
Opo. Ah, uh, ito lang po, uh, sa tingin niyo ba, ma'am, uh, na-abandona na ba ng China ang uh, tinatawag na diplomacy dahil uh, napaka-agresibo po nila sa atin, no? Uh, can we still sit down? No, yun ang tanong dito eh. With China at tayo makikipag-usap sa kanila ng masinsinan, kapayapaan at uh, uh, may resolusyon diyan po sa problema natin sa West Philippine Sea. Ano pong nakikita niyo pong ay, analysis niyo diyan, ma'am?
Sa tingin, sa tingin ko po, um, yung China ay lagi pong handang makiusap, makipag-usap. Kung inabandona na nila ang diplomasya, wala po tayong kalaban-laban dyan. The mere fact na nag-uusap pa tayo ngayon, <clears throat> excuse me, the mere fact na nag-uusap pa tayo ngayon, ibig sabihin, meron pa tayong kapayapaan ngayon dito sa ating bansa. Meron pala, meron pa tayong malayang talakayan ngayon dito sa ating bansa. At um, yung pong diplomasya, yun lamang po ang nakikita kong paraan kung paano isang daan at sampung milyong Pilipino ay maaari pa na mabuhay sa kapayapaan, kaunlaran, at magkaroon ng oportunidad sa mas maayos na hinaharap. Hindi po mangyayari yan pag gulo pinag-uusapan.
Mm-hmm.
Kaya nakakabahala po <clears throat> yung sinasabi nila na, oh, pag linusob ng China yung Taiwan, ha, gera yan, naku, sasali tayo dyan.
Mm-hmm.
<laughs> Eh, una-una po, hindi po ako naniniwala na yung China ay lulusob lang sa Taiwan. Ganun-ganun lang, hindi po mangyayari yun. Yung mga Taiwanese na businessman, nakakausap ko, na hindi naman pipitsugin, yung malalaking negosyante, no?
Mm-hmm. Mm.
Ang gusto lang nila, status quo.
Kung ano man yung katayuan nila ngayon, dun sila kumikita.
Mhm.
Yung mga bilyonaryo sa Taiwan, ang mga pabrika po nila nasa China eh. <laughs> Marami pong negosyante na kumikita ng malaki.
Aha.
Eh sila ay nangangalakal, traders, businessmen. Eh sa China po bumibili ng, ng mga paninda. And vice versa, no? Maraming taga-China ay nagtitinda sa Taiwan. Bagamat ang Taiwan po ay halos kasing laki lang ng Metro Manila ang populasyon. Pero meron po silang purchasing power. Meron silang kapasidad na bumili.
Mhm.
Kaya ang ng tingin ng negosyante sa China, isang malaking market at isang malaking manufacturing center, yung kanilang supply chain, highly sophisticated.
Mhm.
Yung Taiwan, eh ganun din eh.
Mhm.
Iisa lang ang salita nila, iisa lang ang lahi, iisa lang ang itsura nila. Kung manatili ang kasalukuyan, kasalukuyan na sistema ng pang-ekonomiya, wala pong namamatay, walang nabobomba, walang <laughs> aggression, wala, wala po, wala. Lahat, lahat yan ay nasa guni-guni, nasa pag-uudyok ng hindi dapat kasali sa usapan. At tayo, pilit ng sinasali.
Aha.
Eh bakit po ganun? Pabayaan nyo silang dalawa na mag-usap, tutal nagkakaintindihan sila.
So hindi po totoo na imminent po ang gyera sa pagitan ng China kung lulusubin nila ang Taiwan.
Wala ho yung lusob na yun eh. Kung, kung ang China gusto talagang sirain